Tayo, magtatrabaho muna tayo para po magpabilis ang ating proseso. O kung ano-ano pa bandang kaliwa, huwag kayo pumasok sa lubid. Kasi yung lubid, para lang yan sa lahat ng chicken. Ang proseso ng chicken natin, dalawang tali lang tayo. fifteen fifteen po yung laman ng bawat isang po ang mabibigyan per loto. So ngayon, ang uh, cooking process natin tumatagal ng twenty to twenty-five minutes. Pag nabigyan na yung thirty, maghintay na naman tayo ng twenty to twenty-five minutes para sa second batch. Kaya po tumatagal tayo. Pero kung gutom na kayo at gusto nyo ng mga hindi chicken, meron na tayo ibang menu. Meron tayo ng langgonisa, may barbecue, may overload, at may pares bulalo. So mabilis lang yung pila dyan. Bandang kaliwa ha, huwag kayo papasok kasi kung papasok kayo ng gate natin, may ano dyan. May lupit na mahaba na kulay dilaw. Yung bandang kanan ay yung pila ng chicken. Yung bandang kaliwa, yung mga pila ng mga overload, buto-buto at langgonisa. So eleven na, magbibigay na tayo ng parakol.
Nasaan na ba si Diwata? Gusto nating malaman eh. Diwata! Kang inaasikaso ngayong umaga, pero nakikita natin, mahaba yung pila, pero may sistema kayong ginagawa. Na, yun yung maganda dito mga kapuso eh, no?
Ah, yes, meron naman tayong mga sistema. Kasi una muna, pila, tapos magbabayad. Tapos after mo magbayad, bibigyan ka namin ng kupon. Tapos ibibigay mo dito sa nag- Ito.
Oh. Overload. Ako, overload, syempre.
Oh, overload.
Yun din ang dadayuhin ko dito.
Oh, yan.
So,
Tapos next niyan, dito. So, maraming salamat.
which is talaga namang congratulations tungkol dyan.
So,
Talagang, I'm sure winner na winner ito, pero kasabaw. Pero, pares ba talaga ka nag-umpisa?
oo, sabaw.
Pares lang?
Yes, pares. Ay, hindi nung una muna, hindi pares, ah, mga sigarilyo soft drinks. Tapos talagang kinahiligan ko yung pares kasi nakita ko marami nagpapares din talaga at saka parang in demand yung pares.
Oo. Totoo. Oo.
Sinubukan ko, yun nga talaga. Yes.
Ito lang ba talaga o ano pa? Kanina may mga minention ka eh.
May, hindi, meron, meron akong Chicken Joy, meron akong barbecue, meron akong langgunisa, meron din akong pares limpo.
Okay.
So, yun, may mga, ako na rin maglalagay.
Pares, sanay tayo dyan. Ayan, ah, syempre. So makikita natin yung pares mo, ayan, may sili sa ibabaw.
Yeah, may mga ano.
Tapos tuloy-tuloy, no? May, anong oras kayo nagbubukas? Bubukas?
Ah, open po ako twenty-four hours. Dandahan lang baka mapaso yung kamay mo, diba?
Kaya, kaya.
Naubusan tayo. So, dire-diretso.
Ubos, nag-order na kagad ako para dire-diretso tayo.
From dun sa sistema ng pagpila, pati yung ordering, abay, magandang tip din yan, no? Segue natin sa tip dun sa mga magnenegosyo.
Yes, oo. Systematic lahat po ang ginagawa ko dito para ang proseso kahit mahabang pila. So yun yun, na nagagampanan ko naman.
At saka
Ako para dire-diretso tayo.
from dun sa sistema ng pagpila, pati yung ordering, abay, magandang tip din yan, no? Segue natin sa tip dun sa mga magnenegosyo.
Yes, oo. Systematic lahat po ang ginagawa ko dito para at least hindi magulo, mabilis ang proseso kahit mahabang pila. So yun yun, na nagagampanan ko naman.
At saka smooth na smooth lang dapat, no?
Oo, oo, oo.
Ta- tapos syempre, dagdag na lang din ng baon ng konting pasensya na lang din. Kasi syempre, marami talagang gustong tumikim.
Pasensya, oo. Yes, pero pagdating nyo naman dito, panigurado na talagang busog na busog kayo dahil only rice tayo, only sabaw, busog na busog kayo sa inyong one, may soft drinks pa, one hundred pesos, may tubig pa na free.
one hundred, no? May soft drinks ka pa.
So, si- ah, ano naman tayo talaga, worth it talaga yung one hundred pesos. Pinapromise ko yan sa inyo kasi nga one hundred pesos, only rice ka na, only sabaw.
I totally agree. I totally. Tsaka nakita ko yung chicken nyo kanina. Aba, panglaban din yung inyong chicken, ha.
Mm-mm. Malalaki yung chicken namin, oo talaga.
Ayan, marami.
Ang tawag doon, Diwata Chicken Doon. <laughs> Hindi sa chicken na chicken.
<laughs> Okay, okay.
Chicken.
Pero ito, maraming salamat. Alam ko po, busy-busy ang ating Diwata. Pero syempre, kagaya ng mga nakapila, pasensya na po. Eh, titikman ko muna, Diwata. Ha?
Sige po, kain na po kayo.
Alright. Ito, ang maganda dito, ang daming, ang daming tao. Ayan, batiin natin yung mga kumakain.
Ayan. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng kumakain. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta ng Diwata Pares Overload. Maraming salamat sa mga nag-effort na galing pa sa malalayong lugar para pumunta lang dito para tikman ako.
Villamor. <laughs>
Ah, mayroon mara kasi dito talaga mga kuma- Oo. Ay, lugar. Sa Sir Villamor, so medyo may kalapitan pa no Pasay. Pero mayroon dito nang galing pa ng Antipolo, nang galing ng Trece Martires, nang galing ng Batangas yan, nang galing.
Batangas. Iba't ibang parte actually ng Pilipinas, di ba?
Oo. Basta ang dami talaga. Bulacan.
Iba't ibang parte actually ng Gising.
Oo.
Kasi ako, titikman ko din talaga ang Diwata.
Mm-mm.
Diwata Pares. At syempre, tayo naman sa unang hirit, we're here to celebrate ang success ng mga kababayan natin. And syempre, i-promote pa, mabuhay kayong lahat para ma-inspire din yung mga kapuso natin na magsubok magnegosyo, no?
Yes, oo. Ang tip ko lang sa inyo kung gusto nyo magnegosyo, subukan nyo na agad hanggat malakas pa tayo. At saka syempre, mag-ipon. Kasi hindi naman lahat ng oras talaga malakas ang tinda natin.
Ayun.
So ang, ang pinakatip ko lang sa inyo pag may ipon na kayo, mas maganda mag-ipon dahil para pag humina man yung negosyo nyo, may ibang hugutin tayo. So, mabilis kasi kumilos kapag may pera na tayo. Kahit mag-shift tayo ng ibang business.
Amen.
So ganun lang.
Tamang-tama yan.
At saka huwag kayong susuko dahil kung hindi pa talaga para sa iyo ang panahon, o subok lang.
Subok lang.
Kasi dati din ang panahon na ayon din sa iyong panahon.
Subok lang na subok.
Katulad sa akin, marami na akong uh, business na nasubukan. Pero ngayon lang ako nag-boom kasi hindi ako sumuko sa mga hamon ng buhay.
Yan.
So yun lang may tuloy ko lang sa Tuloy lang, tuloy nyo lang ang laban.
Tama, agree, agree? Yes! Laban! At tuloy-tuloy lang din ang ating food adventure dito sa Pasay City kasama ang nag-iisang Diwata ng Pares sa nag-iisang pambansang morning show kung saan laging una ka, unang hirit!
Unang